Sino si Cassandra Ynares, ang babaeng nalilink kay Bimby Yap? Si Cassandra Ynares ay ang 17-year-old student at ang panganay na anak nina Antipolo Mayor Junjun Ynares at Andrea Bautista Ynares. Kamakailan, siya ay naging usap-usapan matapos maiugnay kay Bimby Aquino ang 18-year-old na anak nina Kris Aquino at James Yap. Bagamat galing sa isang kilalang pamilyang politiko, mas pinipili ni Cassandra na ituon ang kanyang atensyon sa edukasyon at adbokasya. Siya ang tagapagtatag ng Kasama, isang youth foundation na naglalayong isulong ang emotional at mental well-being ng mga kabataan. Noong April 4, 2025, lumahok si Cassandra sa ABS-CBN Ball kasama ang kanyang ina at designer na si Paul Cabral. Bagamat may haka-haka sa pagpasok niya sa showbiz, nais muna niyang tapusin ang pag-aaral bago ito pag-isipan. Ang pagkakalink nina Cassandra at Bimby ay nagsimula matapos silang makita na magkasama sa ilang public events. Noong May 3, 2025, dumalo sila sa isang caucus sa Antipolo kung saan sila nagduet at nakisayaw sa mga residente na nagdulot ng kilig sa mga manonood. Bagamat may mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon, sinabi ng ina ni Cassandra na si Andrea na matagal na magkaibigan ang dalawa at walang dapat lagyan ng malisya ang kanilang pagkakaibigan.